Kruk! Sa, see? Sila ay binibigyan natin ng eggshell. Alright. Good morning, good afternoon, good evening uli sa ating mga viewers, subscribers, at mga followers. So, ano guys? Anyway guys, uh, lalapit tayo rito sa ating uh, fence number three. So, fence number three, ito yung ating mga inahin. So, titingin-tingin lang muna tayo kung ano ang meron dito. So, since na nandito tayo ay pagmamasdan muna natin yung ating mga inahin kung anong kulang sa kanila. So, as you can see guys, they are following me. Uh, see? So, hindi natin alam bakit sila sumusunod sa atin. But one thing I know, ay meron tayo rito ang dalang. Ayan, eggshell. So, siguro, nakita na naman nila yung eggshell. Kruk! Kruk! Sa, see? Sila ay binibigyan natin ng eggshell. Alright. So, ibig sabihin, dahil kumakain sila ng eggshell ay kulang na sila sa calcium. Kulang na sila sa calcium. Sobra na sila sa pangingitlog at hindi na sila gaano nakakuha ng calcium. Kaya yan ay uh, nagbabago yung kanilang pangingitlog. So, na-encounter natin yan. Gawa nung nakaraang linggo ay umabot na lamang ng pito yung ating nakukuha. So, pinag-aralan ko siya kung bakit nagkaganon. So, na-find out ko na iyon ang isa sa dahilan.
ay wala na naman silang calcium. So kahit na okay yung gala nila, gala sila ng gala ay okay pa rin, pero hindi nila nami-meet yung calcium na nagmumula sa balat ng itlog. So kaya bumabagsak yung ating eggs rate. So kaya ngayon ay binibigyan na natin sila pagkakatapos ng isang linggo ay binibigyan natin sila uli. So para ma-maintain nila yung kanilang itlog. So kaya ganon, sa hindi na ka, ano ng kanilang kalagayan ay dapat uh, aralin nyo yung inyong mga alagang manok, dahil kapag ka hindi nyo na pag-aralan ay baka mangyaring nangyari din sa akin. So magugulat kayo at biglang nawawala yung itlog nyo. Dahil madami naman sila, magtataka ka at biglang bumabagsak yung itlog mo. So since na yun ang dahilan, ay nauubusan sila ng calcium. So yung calcium kasi, yan yung nagiging reliever nila para mapatigas yung kanilang itlog. So kung wala yung calcium ay mangingitlog naman sila, but ang mangyayari sa itlog ng manok ninyo ay parang tubig yung kanyang itlog. So malambot yung balat niya, gawa nga ng walang shell. So yun yung nagiging balat ng itlog, yung shell. So kung wala ka nang makukuha na ganyan, ay punta ka na lang sa bayan or sa market at bili ka doon ng di, ito bang ano, um, patuka na ginamit ko sa kanila ay bumili ako ng concentrate. So kaya nalaman ko siya na uh, na sabihin natin tumataba siya, pero yung ano niya ay nawawalan sila ng ganang kumain. Kaya nung simula nung binigyan ko sila ng concentrate ay tumuka naman sila, pero yung pangingitlog nila ay hindi pa rin bumabalik. So hanggang na-find out ko na magdala ako ng maalat dito sa loob, isang balat ng maalat, at ibinato ko sa kanila, At yun ay pinag-agawan nila. Gaya nung pag-aano nila doon sa super worm na binibigay natin. So nagbigay din tayo ng super worm sa kanila. Ngunit ganun pa rin. Kaya magtataka ka dahil binigyan na natin sila ng vitamins. Pero ganun pa rin yung production rate ng kanilang itlog ay bumaba pa rin. So hanggang tinuloy-tuloy ko na yung pagbigay ng itlog sa kanila. Yung eggshell sa kanila. So as you can see guys, naubos na nila yung balat ng itlog. Oh, meron pa palang isa na natitira. Pero tingnan mo naman, talagang inaano nila yung mga natitirang piraso. Oh. Oh. Kinukuha talaga nila. Sinisimot nila yung maliit na piraso ng shell. Hmm. Kaya yan, oh. Kita niya na. Hmm, diba? Hmm. So, nung una, hindi rin ako naniniwala na kailangan nila ng eggshell. But, yun nga, nung mangyari yung bumagsak yung pangingitlog ng aking mga alaga, ay accidentally lang talaga na may dala-dala akong itlog na maalat. At yun ang hinihagis ko sa kanila. Kaya pinag-aagawan nila. So, kaya nalaman ko yung kanilang needs. So, kaya simula nun ay binibigyan ko na sila weekly para ma-assure natin na meron silang itlog na maibibigay sa atin. So, yung itlog naman ng maalat ay kulay pula. So, lumalabas din yun guys sa texture ng kanilang itlog ay meron ding patak na kulay pula. So, yun din yung magiging result niya. Meron din siyang patak na pula. So, ganoon din yung magiging itsura niya. Kaya magtataka ka kahit gaano mo kalinis yung itlog ay hindi mawawala yung kulay pula. Gawa nga yun ay ano na ng maalat, yung ginawang maalat na ano, na balat.
So, ganun lang yung ginagawa kong pag-i-eksperimento. So, ngunit, kahit ginagawa natin eksperimento ay okay naman ang resulta. So, sa ngayon ay nadoble na yung production rate niya. So, meron na tayong pang-deliver ulit doon na fresh egg. So, hindi na tayo mapapagalitan ng mga tindahan nating pinagdadala ng fresh egg. So, pakita ko sa inyo yung ating uh, itlog na nasa tray. Oh, wow. What the hell is this? <laughs> So, may natira pang isa. Binato ko lang to. Pero ayan, may laman pang isa. Oh. So, kuhain natin yon. Dahil ibig sabihin ay good pa ito. Naisama lang doon sa ating uh, kinain kanina na akala natin ay puro na balat, ay meron pa pala. Ah. Ang dahilan ng pagkatapon ng itlog na maalat ito, walang iba kundi yung aking may bahay. Hindi mo ito sinilip, ano? Na meron pang isang buo. Ha? Hindi ka nanilip, ano? Tinapon mo lang.
Ay, hindi ko man.
So, ayan. Siya yung, siya yung dahilan kung bakit nakarating ito doon sa manukan.
Hindi ko alam.
So, yung almusal, yung ulam namin ngayon guys, ay yung maalat.
Ikaw kaya ang kumuha doon sa tray. Ikaw ang kumuha sa tray. Ikaw ang kumuha sa tray. Di ikaw ang may alam niyan.
Itlog na maalat yung ulam namin ngayon. So, kaya good na good pa to.
Ikaw kaya ang kumuha sa tray.
So, silagay niya lang doon sa pinggan at itinapon. Oh, so, kaya yun natira.
Ay, okay pa naman.
Ayan.
Bilog, bilog pa naman.
So, buo pa naman siya. So, ibabalik lang natin siya doon sa kanyang egg tray. So, ganun lang.
Tayo muna natin.
So, yung aking pamangkin.
Hmm?
Alright. Ayan, si John Lemar. So, meron na tayo ditong for deliveries na itlog. So, ayan.
Ano, mawalis na.
So, yan muna guys. Thank you for watching. Bye-bye!